License, ball race and time for the Los Lepas Carreras. Sa odds, I think similar siya sa other games na 50-50 because we have to post sa race. So, yeah, that's it. Did I answer that?
Yes.
The first one.
Dun sa ano naman po, attorney, yung bang human interaction or human intervention sa game na parang may mga ads ba na somehow magkaroon ng control yung game dun sa laro?
Walang ano, first and foremost, we are monitored by PAGCOR. The game itself, hindi siya mamamanipulate in any way. Enclosed yung gaming room niya. So, it's purely mechanical and truly random yung odds.
Last na lang po from me. Nakita ko may dalawang game pa yata na incoming. Kailan po ito i-expect na malalabas?
Wala pa kaming target date ng other game.
Thank you.
In addition lang po.